Sa isang liblib na nayon sa Pilipinas, ang tagtuyot ay hindi lamang nagdala ng gutom kundi pati na rin ng matinding takot. Ang mga magsasaka, na dati-rati puno ng pag-asa, ay ngayon nakikitaan ng pag-aalala sa kanilang mga mata. Ngunit ang kanilang takot ay hindi lamang dahil sa kawalan ng ani, kundi dahil sa isang mas malalim at mas madilim na dahilan ng aswang. Si Aling Rosa, isang byuda at ina ng dalawang anak, ay isa sa mga naninirahan sa nayong ito. Bawat gabi, bago siya matulog, tinitiyak niyang nakakandado ang lahat ng bintana at pintuan. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-iingat, ang balita tungkol sa pagkawala ng ilang mga bata at matatanda sa kalapit na mga barangay ay nagdulot ng takot sa kanyang puso.
Isang gabi, habang ang buwan ay maliwanag at ang mga bituin ay tila nagsisilbing bantay sa kalangitan, isang hindi pangkaraniwang ingay ang gumising kay Aling Rosa. Dali-dali siyang bumangon at dahan-dahang sumilip sa bintana. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang nilalang na may pakpak na lumilipad palayo sa kanilang nayon. Ang kanyang puso ay tila ba naiwan sa kanyang lalamunan. Alam niyang ito ay isang aswang. Kinabukasan, kumalat ang balita sa buong nayon. Nawawala si Anita, ang anak ng kanilang kapitbahay. Si Anita, na 5 taong gulang lamang, ay kilala sa kanyang masayahin at malambing na ugali. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng matinding lungkot at takot sa buong nayon.
Nagpasya si Aling Rosa na kausapin ang matandang si Mang Juan, na kilala bilang tagapagbantay ng kanilang nayon. Si Mang Juan, na may kaalaman sa mga lumang kaugalian at misteryo, ay nagsabi na ang aswang ay naghahanap ng pagkain dahil sa tagtuyot. Kailangan nilang magtulungan para protektahan ang kanilang nayon. Sa gabing iyon, nagtipon ang mga tao sa nayon sa plaza. Nagdala sila ng mga kandila, bawang, at iba pang bagay na pinaniniwalaang makakapigil sa aswang. Sinimulan nila ang isang ritual na pinangunahan ni Mang Juan. Habang umaawit sila ng mga lumang orasyon, ang mga bata ay mahigpit na hinawakan ng kanilang mga magulang. Habang lumilipas ang mga oras, naramdaman nila ang pagbabago sa hangin. May kakaibang lamig na bumalat sa paligid. Nagsimula silang makarinig ng mga kaluskos at ungol mula sa dilim. Tila ba may mga mata na nakamasid sa kanila mula sa kadiliman. Sa isang iglap, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw.
Sa gitna ng plaza, isang nilalang na may pakpak at matatalim na kuko ang lumitaw. Nagdulot ito ng sindak sa mga tao, ngunit agad din naglaho sa kadiliman. Ang ritual ay tila nakagambala sa aswang, ngunit hindi ito tuluyang napalayas. Sa mga sumunod na araw, patuloy na nagbantay ang mga tao sa nayon. Nagkaroon sila ng sistema ng pagbabantay sa gabi, na pinangungunahan ni Mang Juan at ng iba pang matatanda sa nayon. Isang gabi, habang si Aling Rosa ay nasa kanyang pagbabantay, nakita niya ang aswang na palapit sa kanyang bahay. Dala ang kanyang tapang at determinasyon na protektahan ang kanyang mga anak, hinawakan niya ang isang matulis na kawayan na inihanda nila bilang panangga. Humarap siya sa aswang na may matatag na tindig. Ang aswang, na nakakita ng determinasyon sa mga mata ni Aling Rosa, ay tila nag-alinlangan. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ni Aling Rosa ang pag-aalinlangan sa mga mata ng nilalang. Ito ay hindi lamang isang halimaw na walang damdamin, kundi isang nilalang na dinadala ang bigat ng kanyang sumpa. Sa isang mabilis na kilos, umatake ang aswang. Ngunit dahil sa kanyang tapang at determinasyon, nakaiwas si Aling Rosa at nasaksak ang aswang sa puso nito gamit ang kawayan. Ang aswang ay bumagsak sa lupa, unti-unting nagbalik sa anyo ng isang tao. Nang lumapit si Aling Rosa, nakilala niya ang mukha ng aswang. Ito ay si Anita, ang batang nawawala. Nalaman nila na si Anita ay napaglaruan ng isang mas matandang aswang at napilitang mamuhay sa sumpa nito. Ang pagkamatay ni Anita ay nagdulot ng lungkot sa nayon, ngunit kasabay nito ay ang pag-asa. Ang kanilang tapang at pagkakaisa ay nagbigay sa kanila ng lakas na harapin ang anumang hamon.
Mula noon, hindi na muling nagpakita ang aswang sa kanilang nayon. Ngunit ang alaala ni Anita, ang batang naging aswang, ay nanatili sa kanilang mga puso. Isang paalala na sa kabila ng kadiliman, ang pag-asa at katapangan ay mananatiling buhay. Alright, at isa na namang kwento ang ating natapos. Marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin and see you next upload.